Hello guys! Magandang araw! For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng extra special halo-halo. Gumamit po ako dito ng makapuno, halayang ube, sago na kulay pula, hinog na mangga, gulaman na kulay green. Gumawa din po ako dito ng homemade ube halaya at ang ating homemade leche flan. Meron na rin po tayong niluto na saging na saba. Hiwa-hiwain lamang po natin ang ating gulaman ng pa-cubes. At atin pong kakayurin ang ating hinog na mangga. Habang inihahanda po natin ang ating hinog na mangga, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. Tara at mag-assemble na po tayo ng ating halo-halo. So nilahiran ko lamang po ito ng ube halaya sa gilid ng baso para magmukha naman po siyang special. At lagyan na po natin ng ating mga lahok. Eto na po, tapos na po natin i-assemble ang una nating halo-halo. Tingnan nyo po at napakaganda. Maganda po siyang tingnan sa labas kung meron po siyang design. Tapusin ko lamang pong maglagay ng mga lahok sa ating mga baso. Magbabalik po tayo. Pwede nga po pala kayo magdagdag ng iba pang mga lahok katulad po ng munggong pula, melon, garbanzos, beans at marami pa pong iba. Kayo po ang bahalang pumili kung ano ang gusto ninyong panglahok sa halo-halo. Masarap din po palang lagyan ng pinipig ang halo-halo. Pero may mga tao po na ayaw ng pinipig. Hindi nila gusto ang lasa. At na ito na po, na-assemble na po natin ang ating mga baso. Ngayon naman po, gawin na po natin ang ating pampalamig o ang ating yelo. So ang yelo po na gagamitin natin ay hindi po natin kakaskasin. Gagamit po tayo ng blender. Lagyan po natin ito ng tubig at evaporated milk. At condensed milk po pang patamis. One-third cup po ang inilagay nating condensed milk. Depende po kung gaano katamis ninyo gusto ang inyong yelo. At ayan, durugin lamang po natin ang ating yelo. Unti-unti lamang po ang paglagay natin ng yelo para hindi mabigla ang ating blender. Maglalagay din po ako ng isang pirasong mangga para may lasa na po ang ating yelo. At naglagay din po pala ako dyan ng asukal. Dahil medyo natatabangan po ako sa ating yellow mixture. At eto na, pino na po ang ating yelo. Ready na po para ilagay natin sa ating mga baso. Dalawang baso lamang po muna ang lalagyan natin ng yelo at titikman na po natin. At lagyan po natin ng ubi halaya sa ibabaw at leche flan. At na ito na po ang ating extra special halo-halo. Tara po, tikman na po natin. Okay, ito na po ang ating halo-halo.
Sarap. Halo-halo na shake. Halo-halo na shake pa. Mm. Ang init po ngayon. Kaya ganito ang aking itsura. Haggard. Init. Bagay na bagay talaga ang ating halo-halo sa panahon natin ngayon. Napakainit.
Thank you for watching, guys. Like and subscribe. And please share this video. Bye, bye, bye.